Yo, what's up guys? KalyePolitika nga pala. Bago ang lahat guys, pasubscribe naman sa YouTube channel ko, KalyePolitika, at sa TikTok ko. Papalo naman guys, KalyePolitika Official. So yung YouTube channel ko, nasa profile ko, i-click nyo na lang, no? So, salamat. So ngayon guys, pag-uusapan natin ang governor candidates sa Laguna. No, sino-sino sila? Number 1, Dan Fernandez, aka Mr. Google, sabi ni Mr. Topacio. So number 2, Sol Aragones, isa siyang broadcaster, no, sa ABS-CBN. Tapos naging congressman, no, congresswoman. Pangatlo, si Karen Agapay, no, vice governor ngayon ng Laguna. Pang-apat, si Hernandez, Ruth Hernandez, asawa ng governor namin ngayon sa Laguna. So lahat sila guys, lahat sila may impluwensyang tao. So isa-isay natin. So sa Laguna guys, pag tumakbo ang governor, so ang Laguna, meron siyang guys, meron akong kodigo, eh. Pinaghandaan ko talaga to. Ang Laguna guys, meron siyang 20 billion income last 2023, last year lang, 20 billion pesos plus minus na, no. Tapos, meron siyang 2 million plus registered voters sa Laguna. Tapos ito kagandahan niyan guys. So, nang last 2022 election, ang bumoto kay VP Sara bilang Vice President is 800,000 voters. Oh, laki na niyan guys. So, sa 2 million minus 800,000, so meron na lang 1.2. So, ang supporters ni VP Sara sa 2 million voters sa Laguna is 800,000 voters sa Laguna. No? So, recap lang sa Laguna. Tapos ang Laguna pala guys, tinatawag na Detroit of the Philippines. Gawa ng mga automotives company sa Pilipinas like Nissan, Toyota, no. So yun, kaya tinawag siyang Detroit of the Philippines. Tapos tinatawag din ng Laguna Silicon Valley of the Philippines. Gawa ng mga technopark niya, mga semiconductor, no, doon ginagawa sa Technopark sa Laguna. So, ang Laguna talaga guys, malaki income nito kasi ang daming company nito eh. So, nagtrabaho din ako diyan sa Technopark, no. So, ang Laguna merong apat na distrito, no. Lone District, Biñan, Santa Rosa, Calamba, tapos 4th District, 3rd District, no. So, pag-uusapan natin mga gobernador, no. So, kung sino yung posibleng manalo bilang gobernador ng Laguna. So, iisa-isay natin mga ano na, si Dan Fernandez guys, ang partido niya is NUP, National Unity Party. So, medyo malakas dito party na to. So, nationwide to.
Pangatlo, guys, si Karen, yung vice governor ngayon, si Karen, ano siya, Federal Party of the Philippines. So, tong ano na to, tong FPP, ito yung partido ni BBM, no? Federal Party of the Philippines. So, doon siya kasama. Sa admin siya, admin party si Karen. So, medyo malakas din si Vice Governor sa kung sa partido na pag-uusapan kasi kaalyado niya ang ano eh, ang kapartido niya ang ano presidente ng Pilipinas. Pangatlo, guys, ay pang-apat si Hernandez. No, Lakas CMD. Sino ba yung Lakas CMD ya, guys? Partido to ni Martin Romualdez. No. Pang-apat pala, ito pang-apat, sorry, pangatlo pala si Hernandez. Pang-apat, Sol Aragones. Anong partido ni Sol Aragones? Dati, PDP Laban siya eh. Pati si ano, Hernandez, PDP Laban yan eh. So ngayon si Sol, nagtayo siya ng sarili niyang party list, ng sariling party. Ang tawag is Akay. Akay ni Sol. So wala siyang ganong members, Akay, katatayo lang last 6 months ago. So, sino mga posible manalo bilang gobernador? So, kung pagbabasihan ko guys, yung partido ngayon ng administration, no, si BBM, PFP, pati Lakas CMD ni Hernandez, mahati boto rito guys, kay Karen, pati kay Hernandez. No, dati magkaalyado to eh. Karen, yung vice governor, pati yung governor namin ngayon si Hernandez, yung asawa tatakbo. So ano to guys, tawag rito, dating magkakampi, tapos yung partido nila guys, parehong ano, alyansa. Yung partido ni BBM, pati partido ni Romualdez. Anong tingin ko rito guys? Mahati boto nila. So, mahati boto nila. No. Pero kung si Karen dito is nag-PDP Laban, makukuha niya yung boto ng ano, ng mga Duterte supporters ni VP Sara noong 2022, yung 800,000 na bumoto kay VP Sara bilang Vice President ng Philippines, no? 800,000 bumoto sa akin sa Laguna eh. So maraming Duterte supporters sa Laguna. Halos ano yan guys, halos 50% na ng votes. Kaya kung si Karen ay lumipat ng ano ng PDP Laban, dahil kung bumalik siya sa PDP Laban, pwede niya makuha yon. No? So doon pa lang maglalaban na sa botohan as a boto si Karen pati si Hernandez. No? So wala diyan ng ano eh. Wala diyan PDP Laban sa dalawa, isa ng ano yan. BBM supporters pati ano Romualdez. No? So maghahati yung boto no kung sino susuportahan ni BBM pati ni ano susuportahan ni Romualdez. Ang tanong dito guys, pumasok si Dan Fernandez. Alam naman natin si Dan Fernandez sa Kongreso, kaalyado to ni ano ni Romualdez. Sa Quadcom, natatandaan niyo sa Quadcom guys, no? So sabi ni, naalala ko nang nagsalita si Dan Fernandez sa Congress, sa Quadcom na Kung ano yun, rito, ano ba sabi ni Dan Fernandez? Hindi naman daw siya tatakbo ng national, kaya wala siyang problema kahit batikusin siya, parang ganon. So nakalimutan ko lang kung ano yung sinabi niya, parang ganon. Pero ipapaalala ko lang kay Dan Fernandez, 800,000 votes ang bumoto kay Inday Sara. Sa local yan, sa Laguna lang ha. So wag mong babaliwalain ang mga Duterte supporters. Ang supporter ni VP Sara. So marami, marami, marami kami sa Laguna. Mga tahimik lang. So, doon pa lang Dan Fernandez sa 800,000, mababawasan ka na doon. So, ang paghahati na lang sa 2 million is 1.2. O kung mawala sa 800,000, yari na kayo. So, Dan Fernandez, Karen Agapay, tapos si Ruth Hernandez, maghahati sa boto ng BBM supporters. No? Kung sino iboboto, manimili siya. Si Dan Fernandez ba na active sa Kongreso na pagpalagay against kay VP Sara, kasi lagi naman nilang, hindi naman lingid sa kaalaman na lagi nilang tinitira si VP Sara at si President Duterte. So doon pa lang guys, X na si Dan Fernandez sa DDS, sa Duterte supporters. So X sa 800,000 mawawala doon. Palagay natin 100,000 lang mawawala, 700,000 clear na yon. No. So sa tingin ko rito guys, ang makikinabang ng boto si Sol Fernandez, <laughs> si Sol Aragones guys. No? Base sa ano niya, kasi yung tatlo guys, magkakalyado ng partido eh. Yung partido ni Dan Fernandez, no, si Karen, yung vice governor, tapos si Hernandez, Ruth Hernandez, halos magkakaalyansa sila. So ang tanong diyan, sino susuportahan ni Romualdez? So hula ko hindi susuportahan ni Romualdez yung ano niya, kapartido niya na si Karen. Ang susuporta niya si Dan Fernandez. No. Kaso sila mag-aagawan sila sa boto ng Pilipino sa Laguna, ng mga taga Laguna, si Dan, si Karen, si Hernandez. No. So ngayon, saan lulugar sa tingin niyo, saan lulugar ang mga Duterte supporters? Sol Aragones, guys. Matik yan. Tapos ngayon, tandaan mo, para kay Dan Fernandez naman, tandaan nyo, kung may 800,000 votes na, no, na DDS supporters, pag pumasok pa ang INC dyan, pag pinili ng INC si Sol Aragones, matik yun guys, solid voting ang INC. Kung kuha niya boto ng, pagpalagay na sa 800,000, marami niya INC. No? Pero madadagdagan pa yan guys. No? So yung 1 point, ano ba, yung 2 million voters guys, no? Yung 2 million, hatiin nyo na lang yung 1.2 sa tatlo eh, kay Dan, kay Karen, kay Hernandez, no? So, sa tingin ko rito, ang maglalaban, Si Sol, pagpalagay natin si Hernandez, pangatlo si Dan. Pero talaga ang sa tingin ko rito manalo si Sol Aragones, guys. No? Wala siyang kaalyadong party, solo lang siya, si Sol lang siya. Tinayo niya yung Akay Sol. So, pangalawang pagkakataon na to ni Sol na bilang tumakbo bilang gobernador. So, ganun din naman si Dan Fernandez. So, kaso, yung mga partido nila, guys, yung ano sila, alliance sila eh. So, mahahati ngayon kung sino susuportahan. No? Sa tingin ko, i-abandon dito ni Romualdez si Karen. Hindi man sasabihin, pero ang susuportahan niya rito kasi si Dan Fernandez is congressman. No? So, natural, kakampihan dito, susuportahan ni Romualdez si Dan Fernandez. No? Asa nagkamali si Dan ng estimate eh. Sabi niya hindi siya tatakbo sa national, kaya okay niya lang na tirahin si VP Sara. Pero nagkamali siya, ang dami suporta sa Laguna, 800,000 bumoto doon. No? So, walang halong chemical, pure political, na ang mananalo, Sol Aragones. Hindi ako bayad ni Sol Aragones, hindi ko siya nakita personal, hindi niya ako kilala. Kilala ko sa gawa na sa TV. So, pinag-aralan ko lang guys, no? So, baka naman umiyak si Dan Fernandez, sabihin, tinitira ko siya. No? Although hindi niya naman ako kilala pa. At alam niya namang pipitsuging ano lang ako, content creator. So, sa tingin ko lang guys, no, ang makukuha talaga ni Sol Aragones dito yung mga boto ng mga Duterte supporters. Tapos, ang ano dito, ang deciding point talaga rito na INC. Kung sino suporta ng INC, kung sino suporta ng INC si Sol Aragones, matik nyo yun guys. No? Malaking ano to, malaking pag-angat sa career ni Sol Aragones to. No, kasi wala siyang national party eh. Gumawa lang siya 6 months ago ng party, tapos pag nanalo siya guys, malaking political career ng Sol Aragones to. Susunod, pwede siyang tumakbo na senator. Or tapusin niya muna yung 3 terms niya as governor. No, kung manalo siya rito guys, pwede pa siyang manalo sa second term if maganda yung pamamalakad niya sa Laguna. No? So, dati kasi nag-PDP Laban to 2016 eh. 2016. So, alam niyo naman ng mga mga politician, kung kanino administration, doon sila kakabit. So, lalo na sa mga Hernandez. So, kilala niyo Hernandez. Kung PDP Laban ako po, PDP Laban sila. No? Kung ang nakaupo ay lakas si MD, malakas kay BBM, lakas si MD sila. So, palipat-lipat. Ngayon, si Sol, hindi na lumipat guys. Nagtayo na ng sarili niya. So, ibig sabihin nun guys, si Sol Aragones, may paninindigan na to. No? Siguro natuto na sa pagkakamali niya kung ba't di siya nanalo bilang gobernador. So, ngayon guys, Kay Sol Aragones, guys, kung ako sa DDS, guys, mga DDS, no, suporta natin Sol Aragones. No? Although hindi siya PDP Laban kasi sa amin talaga kung sino yung PDP Laban, siya yung suportahan namin. Kaso walang PDP Laban dito, Sol Aragones talaga ang ano, no. So sa tingin ko guys, Sol Aragones to. No, Dan Fernandez, huwag kang iiyak, no. Kahit i-Google mo to, guys, no, Dan Fernandez, sasabihin sa'yo ng Google, no, Sol Aragones tayo. No, so sa mga supporters ni Sol Aragones diyan, matutuwa rito. Sa supporters ng tatlo, mukhang disagree sila sa akin. Pero sa akin guys, opinion ko lang to, no. Pinag-aralan ko lang, ina-analyze ko lang kung ano sakaling pwedeng, kung sino pwedeng manalo. So, kung pabor kayo sa akin, pa-comment. Kung hindi naman, <laughs> pa-comment din. At baka mag-iba pa yung perception ko. Pero sa ngayon guys, medyo matagal pa naman. So, Sol Aragones. Kung ako Sol Aragones, pagkakataon mo to para mga INC, pati mga Duterte supporters. So, i-avoid mo lang magsalita against Duterte, makukuha mo support ng mga ano eh, ng mga DDS eh. No? Kasi si Karen kasi kaalyado ng ano eh, kapartido ni BBM eh. Si Hernandez, lakas si MD, kapartido ni Romualdez, Dan Fernandez, alyado to ni ano eh, ni House Speaker Romualdez din eh. So, tiyan mo yung tatlo na yun maglalaban-laban sa boto ng BBM supporters. So ngayon nakakalimutan Dan Fernandez, DDS, ang laki, 800,000. Tapos INC pa. Pag pininpoint ng INC na Sir Aragones tayo, panalo na. No? Malaking leap up sa ano sa career ni ano Sir Aragones. No? So, ako naman talaga, ang gusto ko lang PDP Laban. Nang tinignan ko yung mga partido nila, wala nang PDP Laban, guys. No? So, ayun, nag-sol ako. So, sa mga DDS supporter niya katulad ko, magsa-Sol Aragones ako, guys. No, kayo ba? Agree ba kayo sa sinabi ko? So, KalyePolitika nga pala, pa-like ng channel ko sa YouTube and thank you guys. Pa-comment and share sa mga taga Laguna para alam nyo. Bye!